Morning! Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon, pupunta tayo ng Divisoria. Bibili tayo ng tela for uniform. May nakita akong uh, bagong bilihan ng tela doon. So, sabi nila mas mura daw. So, titingin tayo doon. Sabi, tinanghali na ako. six fifty in the morning. Plano ko sana six o'clock, pero six fifty na. Tinamad ako. Ano ba yan? Basta pag nahawakan ko ang cellphone, nag-scroll, scroll, wala na. Hindi pa kumain. Plano ko sa P T E X. Magbabas tayo. So, sana hindi tayuan. Tanghali na. My God. Guys, rush hour. Wala akong masakyan. Oh my God. Sana may masakyan ako. Rush hour kasi. Ayan yung kabila. Uh, ayan yung kabila. Wala akong sasakyan. Ay. Ah.
Next station, Gil Puyat Station.
Ah, nag-L R T ako. Nasa Carriedo Station again. So, bababa na ako. See you later.
Ito yung sinasabi niya, dumating na ang oras, parangalan mo ang iyong anak upang maparangalan ka. Ano yung pagpaparangal ng anak? Pinapanalangin ng ating Panginoong Hesus. Ito yung una na kaparangalan na hindi maunawaan. Dahil
Oh. Ayan, sixty per yard. Jersey. Sorry, sixty per yard, <laughs> Lacoste. <laughs> Ilan ang width nga niyan ulit? forty-five. Yan, sa Junville. Ayan. Malapit lang sila sa exit.
Thirty, thirty. Thirty na lima. Isang lima, dalawang lima, tatlo na lima. Tapos, lima na lima.
Hihiwain mo naman kasi.
So, andito na ako sa P I T X and magla-lunch ako tayo sa Subway. Lakas ng music, grabe. So, meron akong cookies pero papa, papabaon ko na lang sa mga bata. Grabe, haggard na haggard na ako. Napagod akong init kasi sa Divisoria. Akala ko makulimlim, mainit pala. Wala silang straw. Dito yung, dito lang yung inom. Yung parang sa McDo. Gusto ko mag-soft drinks. Sarap. Glenn B M P. Ayan, B M P. So, ayan, may ham, lahat. Ayan. Hindi lang ako papalagay ng ano, ng pickles, tsaka olives. Ayoko nun. Mm, sarap. Sarap. Gutom ako, grabe. So, sa Divisoria, nakabili ako ng tela para sa uniform. And then, nakabili rin ako ng mga hanger, tsaka mga sipit panlaba. So, tingin ako ng tela para sa kurtina, nandun. Nakita ko naman sila doon. Pero, hindi pa ako bumili ngayon kasi hindi pa yun yung priority natin. Bibili sana ako ng school supply, pero ang haba ng pila doon sa six nine eight. Parang hindi worth it kasi yung mga kasabayan ko doon, grabe. Parang may tindahan. <laughs> Ang dami nilang pinamimili, so lugi ako. So, isa-isa lang naman ang bibilhin ko. Wala pa yung folder, yung folder na pula yung kailangan ko. And that's it. Bye!
Yeah.